Sa isla ng Sibale sa probinsya ng Romblon, nakilala ko sina Mang Adelmo at Benilo. Hanap buhay nila ang pagsisid sa dagat para manguha ng malahiganteng uod na kilala rito bilang balat. Pagkagat ng dilim, muling pumalaot sina Mang Adelmo at Benilo para manghuli ng mga balat o sea cucumber. Habol ng mga mambabalat sa gabi ang paghuli ng mga balat tulad ng hanginan o kilala sa tawag na curry fish. Brown ang kulay nito at madalas nakikitang nakadikit sa mga coral. Primera klase ang sea cucumber na ito dahil paborito rin itong putahe sa mga seafood restaurant. Kapag naibenta ng tuyo, mahigit 2,000 piso rin ang kikitain nila kada kilo.
Laway. Hindi yan laway.
Ang balat na lawayan o brown sandfish ay aabot naman sa 500 piso ang kilo kapag naibenta ng tuyo. Mumurahin lang ang mga balat tulad ng legs at tres cantos, pero pinupulot pa rin ito ng mga mambabalat dahil dagdag kita rin kahit papaano kapag naipon. Yun nga lang, doble ang hirap nila sa pagsisid sa gabi. Ang ilaw mula sa hawak nilang flashlight ang tanging nagbibigay lang ng liwanag sa madilim na tubig.
Kumisan sa gabi kami lumalaot, madaling araw na kaming umuuwi. O, tapos pag tutulog ng konti, tapos mga bandang hapon na naman, mga alas 5, gagayak na uli kami, kailangan mong tiyaga eh, para mabuhay, sir.
So minsan anong iniisip mo pag nasa ilalim ka ng dagat? Paano mo tinatagalan?
Hindi naman ako sumisid, sir, nung doon sa talagang pag hindi ko na ako kaya, sir, talagang hindi ko na ako sinisisid. Kumbaga, hinahayaan ko na lang siya doon. Saka, iniisip ko rin yung pamilya ko, sir, baka siyempre pag may nangyari sa akin, alalahanin. Saka, maliliit pa akong mga anak namin, sir, eh.
Kulang na nga sa tulog, may mga pagkakataon pa na ang kanilang buhay ay nalalagay sa panganib. Tulad na lang ng nangyari kay Mang Adelmo nang minsang matusok siya ng isang uri ng matulis na isda.
Binanggaan ba naman ako ng yung mahabang isda na matulis ang uso? Tama ako dito, tuhog ako rito. May sugat man din ako dito.
Oo.
Nangimay sa akin itong aking itong kalahating katawan. Pangalawang beses na sa akin yun, nung primero, sa itlog ako nadali niyan. Biak yung aking bayagay. Ay nangimay itong sa aking kalahating katawan na gano'n.
Namanhid.
Namanhid talaga yan.
Oh.
Naroon man lagi ang banta ng panganib sa paghuhuli ng mga balat, matimbang pa rin ang tawag ng pangangailangan alang-alang sa kanilang mga pamilya.
Iniisip ko lang na yung kikitain ko dito, hindi yung sa aking pangsarili, para sa mga anak ko. Yun ang laging bumubunggo sa isip ko. Parang sila ang aking inspirasyon para ako'y maging masipag sa paggaganyang pambalatan.
Bago pa man maging pera ang nahuling mga balat, dumadaan muna ito sa proseso. Una, kailangan muna itong pakuluan. At kapag napakuluan na, kailangang tanggalin ang lahat ng lamang loob. Pagkatapos ay tatapahin o pauusukan at bibilad din sa araw para tumigas at matuyo. Mahal ang kinikita sa balat kapag ibinibenta ito ng tuyo, pero madalas na napipilitan silang ibenta ito ng sariwa.
Pero ibig sabihin nito, ito yung malalaman mo kapag
Wala naman kaming sapat na pinansyal para lutuin namin yung balat. Ay ano na naman ang gagastusin namin sa pang-araw-araw naming konsumo. Ay kung wala kaming ibebenta, ay siyempre yung pangangailangan namin sa araw-araw ay kakapusin kami.
Di kalayuan sa bahay ni Mang Adelmo, naabutan ko si Mang Ernel de Guzman na abala sa pagluluto at pagpapatuyo ng mga balat.
Pagkatapos po niyan, di pauusukan para hindi po mag-amoy, tsaka hindi langawin. Mga isang araw na pausok, kinabukasan po ilalaga uli siya para yung kanyang laman ay kumapal uli. Kasi pag siya ay hindi maganda ang pagkalaga, yung kanyang laman nabubulok, nawawala na yung kanyang bigat.
Nabubulok. First class na balat.
Si Mang Ernel ang nagsisilbing middleman sa isla. Kapag nakapag-ipon na siya ng marami-rami, saka naman siya luluwas ng Maynila para ibenta ang mga nabili at
Re-reject. May reject kasi itong mga ganito. Katulad din sa dahil malaki siya.
Ito dapat ang paano malalaman?
nalutong balat. Kakabenta lang pala niya sa Binondo ng kartong-kartong mga balat. Pero mahigit na sa 40 kilo ng mga mamahaling balat ang naiipon niya nang datnan namin siya. Mas kumikita siya ng malaki kapag ibinibenta sa kanya ang mga balat ng sariwa.
So anong meron dito sa balat?
Tulad na lang ng balat na lawayan na 15 pesos lang kada piraso ang bili niya. Pero kapag siya ang nagpatuyo nito, mabibenta niya naman ito sa Binondo ng 900 piso kada kilo.
Pero lulutuin niyo pa rin. Lulutuin niyo pa rin.
Sa kada 40 mil na puhunan, malinis na raw ang 15 hanggang 17 mil na tubo.
Hindi pa po talagang nila yung tawagin ng dry stone. Sa konting puhunan, napalago namin mag-asawa, makakapagpakolehiyo na ako ngayon. At saka malaking tulong, nadagdagan yung aming kinabubuhay na nakapamili kami ng kopra. Nagkaroon din kami ng bangka na para sa dagat na panghuli ng mga isda. Ganun. Unang bahay namin dito parang kubo-kubo lang.
Ngayon?
Ay, okay na po.
Mula Romblon, nakakarating naman ang mga kalakal ni Mang Ernel dito sa warehouse ng Ocean Cell Trading International Corporation sa Bacoor, Cavite. Nakakalula sa laki at lawak ang bodegang ito. Patunay lang ang libo-libong sako ng mga balat na nakaimbak dito na isa ngang malaking industriya ang pagpoproseso ng sea cucumber. Multimillion industry kung tutuusin dahil mantakin ninyo, hindi bababa sa 250,000 pesos ang export price nila sa bawat sako ng balat.
Ng ganito, putian.
Tulad na lang sa putian, isa sa pinakamahal na klase ng balat. Ang isang piraso nito na may timbang na 320 grams ay 2,000 piso na agad ang benta nila sa ibang bansa. Ang Ocean Cell ang isa sa kauna-unahan at pinakamalaki ngayong exporter ng dried sea cucumber sa bansa. Mahigit 20 taon na sila sa pag-i-export.
Kami rin nagpo-process din kami katulad ng nakita nyo sa probinsya. Nung dumadami na yung nakakaalam, nagkaroon kami ng idea na mag-branch out kami buying this kind already na dried na siya. So, massive talaga yung production. Kaya inisip namin yung exports kaagad.
Namuhunan sila ng pwesto sa maraming probinsya pero isang ginawa nilang estratehiya kung bakit sila lumaki at nakilala sa buong bansa.
Pumupunta talaga kami sa pulo-pulo, magturo, kung paano gagawin, kung paano natin maidadala sa Maynila na yung quality talaga.
Ang mga bansang Hong Kong, China at Singapore ang mga pangunahing bansa kung saan nag-e-export ng sea cucumber ang Pilipinas. Palibhasa pang-export, sinisiguro ng may-aring si Sally Wong na mahigpit na nasusunod ang mataas na safety standards at quality control sa pagpoproseso ng kanilang mga balat.
Maganda, pangit. Yun yung ginagawa nila dito. Sinusort talaga nila.
Muli ring niluluto at pinakukulaan ang mga balat para linisin. Mano-manong binabrush para matanggal ang mga itim na batik-batik at magmukhang pang-export ang kalidad ng mga balat. 10 beses din pinakukuluan ang balat bago tuluyang patuyuin sa loob ng drying machine at ibilad sa init ng araw.
Yung mga buhangin na sobra, tinatanggal namin yon kasi hindi pwede talaga. Ngayon, ayan, nagka-quality sila, makikita nyo. Kina-quality nila, iniisa-isa nila yon.
Sinong mag-aakala na ang tila mga halimaw at dambuhalang uod na ito ng dagat ay papatok pala sa panlasa ng iba at magiging ganito katakam-takam ang itsura kapag naluto at nalagyan na ng mga palamuti?
Sea cucumber is good for the body. Pangalawa, pag anemic ka, kulang sa dugo, nakakadagdag siya ng, ang tawag dito, ng dugo ba? Tapos, pangatlo, nakakapakinis siya ng kutis. Kaya more, more Chinese people like eat sea cucumber.